Ang pait ng buhay sa bahay ng biyenan ko. Hello po, Ate Hope. Ikwento ko lang po ang karanasan ko sa bahay ng aking biyenan na lalaki. Nakatira po kami ng asawa ko sa bahay ng aking biyenan na lalaki. Wala na po ang aking biyenan na babae, kaya tatlo na lang po ang nakatira sa bahay. Nung una, mabait naman po ang kanyang tatay at kapatid na bunso. Hanggang sa kinasal na kami. Kapag umaani po kami, ay binibigyan ng asawa ko ang kapatid niya ng isang kaban na bigas, kahit nung kasal na kami. One day, nagbago po ang lahat. Nagpaalam ang mister ko na pupunta sa birthday party ng kumpare niya at pinayagan ko naman. Nagluto na ako ng hapunan namin pag-alis ng asawa ko. Nakita ko ang gamit ko sa poso at kinuha ko dahil hindi naman po ginagamit. Pinasok ko sa loob ng bahay at pagpasok ko sa loob ng bahay ay biglang nang parinig ang pamangkin ng asawa ko. Nakikigamit lang daw ako at hindi daw ako ang bumili nun, kundi ang asawa ko. Hindi po ako kumibo at dahil bata. Nandun po ang nanay ng pamangkin ng asawa ko that time. Nasa kusina nila. Malapit lang kasi uong poso sa kusina nila. Ang nangyari po, sa halip na pagalitan or pagsabihan, ang anak niya na huwag sumagot sa matanda, ay kinampihan pa po niya. Sabi pa po niya na mak- nakikigamit lang daw ako. Ate, doon po ako sumagot. Kaaalis lang ng asawa ko nung time na yon. Sabi ko sa kanila, ako pa ang nakikigamit sa sarili kong gamit at pinagbabawalan nilang akong kunin yung gamit ko. Noong sumagot na ako, ay pinatatahimik niya ako. Ate, bigla akong sinugod ng kapatid ng asawa ko or ng brother-in-law ko at sa loob mismo ng bahay. Buntis po ako sa bunso ko that time. Hinampas niya ako ng galon at syempre hindi ako papatalo. Hinampas ko rin siya ng galon na hawak niya hanggang sa nang sabunutan na kami. May umawat naman po. Agad kong pinuntahan ang asawa ko sa birthday party at nagsumbong ako sa kanya. Galit na galit asawa ko at lasing na po nung time na yon. Tinatanong niya sa akin ang tago niya. Syempre hindi ko binigay sa kanya hanggang sa dumating na ang tatay niya. Hindi alam ang punot dulo ng lahat. Hindi nang tanong kung ano ba ang nangyari or sino ang nauna sa amin. Kinampihan pa ang bunso nilang kapatid. Hanggang ngayon, ate, ay ganun pa rin ang set-up. Kapag wala ang asawa ko, ay pinagtutulungan nila ako. Kapag nandito naman, ay hindi sila makakibo. One time, may gamit po akong nawawala. Tinanong ko po sila kung nasa kanila, at ang sagot ay wala daw po. Pero yung maliit na anak nila ang nagsabi na nandun sa kanila. Sinabi ko sa asawa ko na ipapadlock ko na ang pinto sa kusina. Bigla na lang po nag-react ang kapatid niya at nagbunganga. Sumagot na naman po ako, ate, sagot ko sa kanya. Kami na nga ang nagpapakain sa kanila, tapos pagsasalitaan niya ako ng hindi maganda? Kahit na may kaniya-kaniyang pamilya, na sila ay asawa ko pa rin ang nang papakain sa kanila. Kung magsalita sila at kung mura ay ganun-ganun na lang. Hanggang dito na lang po ate ang aking sulat. Sana po mapili at mapayuhan nyo na rin po ako, Ate Hope, kung ano ang magandang gawin.